Nagpapatuloy ang clearing operations na ipinatutupad ng lokal na pamahalaan ng Cotabato City sa lahat ng mga lansangan sa lungsod upang masiguro ang kaayusan at maayos na daloy ng mga kalsada. Ang P P P story mula kay Jen Garcia.
Alinsunod sa kautusan ni City Mayor Bruce Matabalao, patuloy ang ginagawang clearing operations ng City Transportation and Traffic Management Center kasama ang City Public Safety Office at ilan sa mga security forces upang maging maayos ang mga lansangan sa Cotabato City. Bago pa man ang pagsasagawa ng operasyon, nagbigay na ng mensahe ang L G U kaugnay sa pagbabawal sa mga illegal vendor at mga terminal ng mga payong-payong sa lungsod, pero sa kabila nito ay mayroon pa ring lumalabag sa kautusan. Dahil sa mga ipinatupad na clearing operations, napansin na rin ang mga maluwag na kalsada partikular na sa Quezon Avenue, sa tapat ng K C C Mall of Cotabato, Magallanes at Don Teodoro Juliano Avenue. Paalala muli ng alkalde na gawin ng kaugalian ang pagpapairal ng batas at pagsunod sa batas upang maging maayos at mas progresibo ang lungsod. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.